Rhenz Abando, marami ang napawaw sa kanyang mga plays. Anyang tinambakan ng team ng LG at sunod-sunod na nga rin ang panalo nila dito sa KBL. Isa na namang magandang performance ang nagawa ni Rhenz Abando para matulungan ang kanyang team na Anyang Jungkwanjang Red Boosters para makuha nila ang panalo laban sa team ng LG. Umpisa pa lamang ng laro ay si Abando na naman ang nakikita natin na nakikipag-agawan sa unang ball possession ng laro at nakuha ng Anyang ang bola dahil na rin sa hustle nitong si Abando. Unang opensa ni Abando at isang baseline alley-oop kaagad ang kanyang ipinakita at halos lahat ng mga KBL fans maging ang mga fans ng kalaban ay namangha. Hindi ka gaanong makakakita ng ganitong mga plays dito sa Asia na isang 6'2 ang naglalaro at gumagawa nga nito. Kaya naman kapag si Abando talaga ang lumilipad sa ere ay nakakamanghang panuorin. Next play natin, hindi nakasakay ang bantay ni Abando at naiwan nga ito habang si Abando naman ay libreng-libre na para sa kanyang jump floater. Iba talaga ang galawan ng isang Rhenz Abando dahil na rin sa kanyang bilis at ganda nga ng hang time nito sa ere. Sa sumunod na play ay sa depensa naman nagparamdam itong si Rhenz at akala ng player ng LG ay makakalusot nito, pero isa na namang lumilipad na Abando ang nakasupalpal sa player ng LG at nakuha na naman ng Anyang ang bola. Pagkatapos ng depensa ni Abando ay sumunod na naman ang isang magandang opensa ni Rhenz, isang mabilis na pag-atake papalapit sa basket, konting separation pagkatapos biglang titira ng isang jump shot o floater. Kaya nga namangha ang mga NBA players sa kanya noon sa FIBA World Cup dahil na rin sa meron talagang galing itong si Abando sa paglalaro ng basketball. Balik sa depensa si Abando at dito naman ay nabutatan niya ang import ng LG. Ito talaga ang isang kayang gawin ni Abando, bigla-bigla na lang susulpot sa depensa para sa pag-block at maging sa pagkuha ng rebound ay ganun rin ang kanyang ginagawa. Kadalasan siya ang nakikipag-agawan sa ere sa height niya na 6'2 sa pagkuha nga ng mga rebounds. Sa play naman na ito ay talagang hindi hinayaan ni Abando na makahirit pa ang LG ng isa pang basket at kasabay nga ng pagkaubos ng oras sa second quarter ay nakikipag-agawan si Rhenz Abando sa rebound at sa huli ay nanaig na naman ang hustle ng Anyang at hindi nga naka-score ang kanilang kalaban. Next play ni Abando, hindi na naman ito nagpatalo sa mas malaking player ng LG at tinapik niya ang bola sa rebound para mapunta nga sa kanyang kakampi at ang resulta sa kanila ang bola. Sa pagkakaalam natin ay hindi kasali ang tapik ng bola sa stats ng rebound at ito nga yung kadalasan na nagagawa ni Abando, nagagawa niyang tapikin ang bola para mapunta sa kanyang mga kakampi. Napabilib tayo ni Abando sa sumunod niyang opensa at wala na namang nagawa ang kanyang bantay at kitang kita yung layo ng mga kamay nila kapag umangat na talaga si Abando sa ere at halos libreng-libre na naman ang tira ni Abando. Ito na yung halimaw na play ni Abando sa game na ito at naiwan nga sa biyahe ang una niyang bantay at papunta na nga si Abando sa kanyang flight. Merong sumabay pero nagpa-picture nga lang ito sa ere kasama si Abando na mas lalo pang nagpaganda sa opensa ni Abando. Marami ang bumilib sa play na ito ni Abando dahil isang 6'2 guard ang gumagawa ng mga ganitong klase ng mga highlights.
Sinalubong na naman si Abando ng dalawang players ng LG pero hindi nagpatalo si Abando at naipasok niya ang kanyang tira na may kasama pang foul. 8 minutes 59 seconds ang natitira sa fourth quarter at nakakalayo na nga ang Anyang sa score habang papaubos na naman ang oras. Pero itong si Abando ay gustong makasigurado kaya naman isang magandang spin move ang kanyang ginawa sabay talon at pasok na naman ang kanyang tira. Sa sumunod na play ni Abando ay isang halimaw na pagkuha ng rebound ang kanyang ipinakita at kung mas malapit pa nga ito sa basket ay dinakdak na sana niya ang bola. Nag-attempt si Abando para sa isang magandang opensa pero binigyan na kaagad ito ng foul para maiwasan nga rin ng LG ang isa pang highlights laban sa kanila. Mukhang hindi pa nga nakontento ang import ng LG sa pagkakabutata niya kay Abando kanina dahil na rin sa 7 minutes 29 seconds oras sa fourth quarter ay binutata na naman ni Abando ang import ng LG at pangalawang beses na ito na ginawa ni Abando sa game na ito kaya naman nakuha niya ang respeto ng import ng LG. Sa sumunod na play, isang rebound nga ang nakuha ni Abando at tinalbog pa niya ang bola sa board at kitang-kita na ganadong ganado talaga si Rhenz Abando sa game na ito. Abando na naman para sa rebound ang sumunod na nangyari at naghahalimaw nga si Abando sa game na ito. Tambak na ang team ng LG at inilabas na nga sina Abando at pumalit na ang mga bench players nila at ang final score ng laro ay 85-71. Ang nagawa ni Rhenz Abando, 18 points, 6 rebounds, 1 assist at 2 blocks. Sunod-sunod na rin ang panalo ni na Abando at hinahabol na nila ang number 1 spot na hawak naman ngayon ng Wonju DB.